Agad tumakas ang suspect sakay ng motorsiklo. Mga person of interest na ang mga pulis at tinutugis nila ito.
Yan. Po, dito po muna tayo sa ano. Uh, para po magpalit, kung gusto niyo pong magpalit ng name nitong one click Piso Wifi sa taas, yan, nakita niyo po ito. Yung one click Piso Wifi. Pwede po natin yung palitan ng pangalan ng ating Vendo. Paano po gawin yun? <clears throat> Punta muna tayo sa panel, admin panel.
Blanko naman ang mga kaanak ng biktima sa motibo
Yan. So, mga redirect po kayo rito sa may password. Kung hindi nyo pa po nababago, ang password lang po dyan ay admin. Kung nabago nyo na po yung password na ginamit nyo, yung, bina, pa, yung inyong password na ginamit. Then, nakikita nyo po itong kulay blue sa taas, yung mga guhit-guhit. Pindutin nyo po yan. Lalabas po yung mga option. Hanapin nyo po yung portal settings. Ito po nasa pang-apat. one, two, three, four. Click nyo po siya. Lalabas po itong tatlo. Doon po tayo sa main settings. Yan. So, dito po, yan, dito nakalagay. Ito po ay Vendo name. Nakalagay po dyan Vendo name. Palitan po natin yan ng pangalan ng Vendo. S G L Piso Wifi. Yan. Kanina po yan ay one click ano. Yan. Then, save na natin siya sa baba. Save portal settings. Yung. Then, balikan po natin yung ating portal.
Na tiyaking napapanood ang kalsada.
ten dot zero dot zero dot one.
At ibang para sa
ten dot zero dot zero dot one. Ayun na po, lumabas na yung S G L Piso Wifi. Yan. So, ganun lang po. Magbago ng pangalan ng inyong uh, portal. Personalized portal. Yan. Para po dito sa mga hindi pa nakakaalam. So, thank you po.